Hello mga sis, assalamualaikum. Tanong ko lang sa inyo kung kayo po ba ay bagong dating lang sa inyong amo tapos may nakikita kayong sulat na ganito yung pagkasulat. Di ba nakakatakot talaga? Hindi mo talaga alam kung sino yung paniniwalaan mo kasi yung kararating mo lang sa bagong amo mo tapos napakabait naman, binibigyan ka ng pagkain, kinakausap ka ng napakatamis na mga salita. Tapos may nababasa pa ako na linayasan ko amo ko kasi nangangaltas ng sahod kapag nagkamali o may nakalimutan, hindi rin kaya ang ugali at maselan. Yun yung isang sinabi niya sa isang sulat. Tapos meron pang nakasulat dun sa dingding na ang sabi doon ay mag-ingat ka, April 15, 2022. Tapos may sumunod na naman, siguro yung kapalit nung 2022 ay may sumunod sa kanya na 2023. Nung April 14, 2023. Ang sabi naman niya ay lagi daw nananakot yung amo kaya daw mag-ingat ka. Kahit sino talaga mga sis ay matatakot pag ganito yung nababasa mo, lalo na pag bago ka lang dumating. Tapos yung nadatnan mong amo ay napakabait naman. Namimigay naman ng pagkain tapos lagi kang gi-entertain. Pero dahil dito sa sulat ay hindi natin maiwasan kabaan kasi baka nga sa umpisa lang siya ganito tapos sa huli ay yun pala yung totoo niyang ugali. Kasi yung nagsulat mga sis ay dalawang tao yun. Siguro yung isa ay ibang lahi kasi naka-Arabic tapos yung isa ay Pinoy kasi Tagalog naman. Tapos yung sulat ay dito pala nakalagay sa ano na to, nakadikit na paper. Kaya dyan siya nakita.
Ito yung sulat ng Pinoy, tapos ito naman siguro ay sulat ng ibang lahi. Halata naman kasi sa sulat tapos yung pananalita niya ibang lahi. At yung nababasa nyo dyan mga sis, ayan, makikita nyo. Tapos ito pa isang sulat na to ay nakakatakot din. Tapos dyan nakalagay yung mga sulat na nakikita dito sa kwarto.